Hello there, Virgo sign. Welcome to your <clears throat> sorry. <laughs> Welcome to your <laughs> monthly reading. This reading is for the month of March. Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus sign. Okay, cross watchers, pwedeng kayo to at hindi sila Virgo sign. So, take what resonates and leave the rest. Put yourself in a situation kung saan kayo naka-resonate, Virgo. So, Virgo, sino yung paparating ngayong March sa inyo, Virgo? Virgo, kung hindi kayo maka-resonate sa reading na to, please to check your other placements, your sun, your moon, your rising, your Venus sign. Dahil pwedeng doon kayo maka-resonate or pwedeng mag-connect doon yung reading ninyo. However, maka-resonate pa din kayo. So, Virgo, sino yung paparating ngayong month of March sa inyo? Sun, Moon, Rising, Venus, Virgo. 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 Virgo might be a Taurus sign, might be a Sagittarius sign, Sun, Moon, Rising, Venus, okay? So, Virgo might be your husband, your ex-husband, or might be this is your husband na hindi lang kayo nagkaunawaan. So, baka parang hindi naman kayo naghiwalay, hindi lang kayo nagkaunawaan. So, this person will come back to you. Parang, babalik siguro to siya para ayusin yung mga dapat ayusin. To save your marriage. <clears throat> Your marriage again. Wait lang. Inom muna ako ng tubig. Virgo. Parang babalik siya dito para ayusin yung mga dapat ayusin na para magkaroon na kayo ng balance connection again. So, this person, parang you guarded yourself from this person. Yeah, kasi parang gusto mo na mag-move on or you're starting to move on. You parang you enjoy your freedom already without this person. Then, babalik siya. Makipag-usap sa'yo. So, I said why, bakit ko nasabi na this could be your husband? Because this is a marriage card. Virgo, hindi kayo nag-usap nitong taong ito, tapos babalik siya ngayon para ayusin yung sa inyo. Parang merong realization sa kanya dito eh, spiritual awakening sa mga nangyayari. Parang nung time na hindi kayo nagkakaunawaan, ikaw din sobra kang nag-focus sa inyo, sa relasyon ninyo.
And I can sense also na merong cheating na nangyari dito. Parang nagkaroon ka ata ng, na, not you, the other person. Or vice versa could be. Ay, or cross-watchers, baka para to sa inyo. So, nagkaroon ng iba talaga dito, nalaman to, may nakapagsabi sa'yo. And nagkaroon to ng clarity, might be there's a third party here. Siguro matagal mo na itong hinintay, itong pagkakataon na to. So, you, or might be you have been waited for this person to change or anything, then walang nangyari. So, this March, siya yung babalik sa'yo. Para maging maayos kayo ulit. So, let's still see, bakit ba talaga siya babalik? Ano ba talaga yung dahilan niya? Ano yung purpose niya kung bakit siya babalik? Ano yung intention niya? To clear you the issue. Yun yung dahilan kung bakit siya babalik. I-clear sa'yo yung issue. <clears throat> And he still believe or she still believe na nagmamahalan pa din kayong dalawa. So, to give you justice, to be fair with you, to give you the truth, okay? Parang to give you peaceful na pag-iisip din. Para ipa-explain na talaga sa'yo kung ano yung mga nangyari. Okay, kung bakit kaya siya babalik para maging maayos na din kayo, to save your marriage could be, or commitment kung anong meron sa'yo. Live-in ba kayo? It could also be, okay? Hindi man kayo kasal, live-in kayo, or very much committed kayo sa isa't isa. So, para maayos niya na din, dito yung marriage card pa din, no? So, definitely, this reading is for some who are married or engaged or live-in partner. So, para maayos na na din niya yung, para mag-offer siya sa'yo ng pagmamahal, para magkaroon na din ng celebration, maayos yung marriage, or magkaroon kayo ng rebirth ulit, you know. Kasi feeling ko, itong person na to, sobrang pagsisisi niya. Parang nasayangan siya sa pagsasama ninyo. Nagsisi siya sa mga nagawa niya. So, ano yung gusto niyang sabihin sa'yo? So, you might be dealing also here with a Libra. Cancer, Scorpio, Pisces could be. So, ano yung gusto niyang sabihin sa'yo?
I feel you even though we are apart. So, Virgo, I can sense nangyari ito before pa. Yeah, mag-asawa kayo before and ito mga nangyari, like, itong paghiwalay ninyo before pa. Kasi sabi niya kasi dito, "I want you." So, gusto ka niya, kailangan ka niya. You and I were too young. That means, nangyari to, paghiwalay na to, noon pa. So, naghiwalay kayo before. Might be this person is very much like immatured. Immatured siya nung time na yon. So, para sa kanya, you were too young and or sabihin natin na para sa kanya, kulang yung experience niya sa pagiging asawa siguro, pagiging tatay, kaya medyo naging easy-go-lucky siya, easy-washy siya, ganon. Kasi, yun yung paniniwala niya eh. Kaya, nagkaroon siguro ng ibang party na he thought that yung marriage is just like a marriage, not like, hindi kailangan, hindi ganon, or na-experience niya siguro na nakikita niya sa iba na yung mga some of the ikinakasal is naghiwalay din. Baka para sa kanya, it's just like, ganun lang talaga yon. Because nga, dahil he is or she is immature. So, kaya umalis siya, you know? So, pero nagmahalan kayo talaga before. Kaya nga siya bumalik na gusto niya ibalik yung mga pagmamahalan ninyo before. To clear you everything. So, to come back to you, to offer you again love. Parang ganon. So, I wonder if you are happy without me. So, kaya siguro feeling ko nangyari talaga to noon pa. Kasi, parang matagal na kayong hiwalay nito na bumalik siya. Pero meron talagang commitment sa inyo. Hindi to basta girlfriend, boyfriend lang. Kasi noon pa to eh, parang mag-asawa kayo or nagka-live-in ba kayo nito, na-engage ba kayo nito, and then suddenly nagkaroon ng third party because of being immature. And that time, parang wala pa siya talaga sa tamang pag-iisip niya to marry you or to be a father or to be a husband, para maging matured enough to handle these things. So, na parang na ano niya, napagtanto niya this few months ko siguro na Nagwa-wonder na siya kung happy ka na ba ngayon na wala siya sa buhay mo. Kaya bumalik siya this March or babalik siya this March para to clear you everything sa mga kung anong dahilan kung bakit siya umalis before. And also na din sa makipagbalikan na din siya sa'yo. Dahil siguro kailangan ka niya. Kailangan ka niya in many ways siguro. So, yun yung mga possibilities na nakikita ko sa reading na to, Virgo. So, bakit? I mean, bakit? Anong kailangan mong malaman this month of March? Bakit nababalik na siya? So, what you need to know here? So, Virgo sign, gusto sabihin ng tarot card dito is, kailangan mong pag-isipan ng mabuti ang lahat. Okay? Since kung ito ay matagal na nangyari and bumalik siya lang sa'yo para makipag-ayos. Pwede din to ganito, Virgo eh. Parang may iba ako ding na nakita sa reading na to. Pwedeng ganito siya, Virgo. Some of you, okay? Pwedeng may darating sa'yo kung hindi yun yung reading na sinabi ko ngayon. Or merong darating sa'yo na magpapa unsure sa'yo because may darating sa'yo na lalaki or babae sa buhay mo which is magkakaroon ng clarity sa'yo na married siya. May responsibility siya. And clear yun sa'yo, alam mo yun. Tapos babalik siya sa'yo or darating siya sa'yo to offer you love. Okay, pinagplanuhan niya na to and wanted to offer you love. Or some of the Virgos, ganun yung mga pwedeng nangyari. So, or ex ba to ninyo before na pagbalik niya is married na siya, then gusto niya lang na magkabalikan kayong dalawa. Some of you, ganun din yung mga nangyari. Ex mo siya noong mga bata pa kayo kasi sabi niya, "You and I were too young eh." So, ex mo siya noong bata pa kayo, then bumalik siya, hindi na siya available.
May asawa na siya, in clear yun sa'yo, alam mo na may asawa siya, babalik siya para makipagbalikan sa'yo. Kaya bakit ko sinabi yun? Bakit nagbigay ako ng mga other options or mga other thing dito? Gusto sabihin ng tarot card na pag-isipan nyo talaga muna ng mabuti kung tatanggapin nyo itong person na to or hindi na. Kasi baka itong person na to, masasaktan lang kayo ulit. Or masasaktan lang kayo. And we're going to give you stress and depression even or anxiety. Since nakapag-move on ka na dito, so clear your mind. Okay? Realize things. Okay? Na to think many times before ka magdesisyon. Better to end this cycle na lang, to have a changes in your life, kaysa naman sa tatanggapin mo siya ulit, dahil siguro magkaroon kayo ng love reminiscing. Like, mababalik sa inyo yung mga pagmamahalan ninyo before, yung mga kilig moments niyo before. Baka magkaroon ka ng a bit of happiness sa mga nararamdaman mo, tapos realize that masasaktan ka lang. Parang gagawin ka lang niyang third party or what. Baka gusto ka lang niyang gamitin. Yun yung kailangan mong malaman this month of March kung bakit siya babalik. Could be just wanted to get you, to have, you know what I mean? Or sabihin natin na lokohin ka lang ulit, saktan ka lang ulit, paasahin ka lang ulit, or sabihin natin na miss ka lang talaga niya. Siguro nung time na nagkita kayo ulit, nakaramdam siya ng saya, nabalik sa inyong dalawa yung mga pagmamahalan ninyo before. So, nahulog kayo sa isa't isa ulit. So, let's see about this oracle card. See? Chemistry. There is a strong magnetic attraction here. So, baka ngayon lang talaga yung magiging reason ng pagbabalik niya. Yung parang na-miss ka lang niya talaga. Na-attract siya balik sa'yo. Yung gusto niya may mangyari sa inyong dalawa. And baka not as serious as that. Parang gusto niya na magkaroon kayo ng relationship dahil na din sa mga memories ninyo before. So, I want you, not I love you. So, there is a meaning about that. I want you. Hoping na sana I love you to. But this is I want you. Ibig sabihin, kailangan kita. So, kailangan ka lang niya for something. Kailangan ka lang niya dahil gusto niya may mangyari sa inyo. Kailangan ka lang niya because maybe may problema silang dalawa ng kaasawa niya ba or ka-committed niya.
Kaya kailangan ka niya to be there for him, to comfort him. Kailangan ka niya siguro just for anything. Baka, you know what I mean? So, yun. Kailangan mo pag-isipan ng mabuti yung mga desisyon mo bago ka mag-jump in into a serious feelings towards this person. So, that is my reading for you, Virgo. Thank you and God bless.